Mga pangyayaring kung hindi naaktuhan ng kamera sa karagatan at sa tabing dagat ay siguradong walang maniniwala. Kilala ang mga great white shark na isa sa pinakamalaking predatory fish sa karagatan. Kinatatakutan sila ng marami, mapatao man o mapahayop, dahil kapag nagutom sila ay mahirap ng kanilang matsyempohan. Katulad ng giant petrel na ito, maaaring nang dahil sa pandaragit niya ng mga isda ay napasobra ang paglubog niya sa tubig. Kaya naman nabasa ang buong katawan niya at dito ay hindi na siya makalipad. Agad itong nakita ng pating kaya inatake niya ito. Pero hindi lang isang beses dahil tatlong beses niya itong inatake. Yun nga lang, sa paapat na beses, sa halip na lumipad na siya at lumayo, ay dito hindi pa niya sinamantala ang pagkakataon. Kaya naman nakain siya ng great white shark na ito. Parang nagiging biktima talaga ng ilang mga naninirahan sa dagat ang mga seabird, kagaya ng seagull. Magugulat ka na lamang talaga kung bakit natsyempohan ito ng isang pugita mula sa southern Spain. Naaktuhan nila ang pangyayaring ito nung hindi na talaga ito makawala sa pagkakakapit ng pugita. Kahit pa magpumiglas siya at kahit pa ito ay balak tulungan ng pato, ay hindi talaga siya makawala. Kaya naman naging pagkain din siya ng pugita. Kung titingnan mo naman sa ibabaw ay parang mga bato lamang na nasa isang malinaw na tubig. Pero kung lalapitan ito, ay makikita na ito pala ay daan-daang manati na nasa tabing ito ng dagat. Dahil iniingatan sila ng mga otoridad dito, ay bawal lumangoy kasama ang mga manati na ito at bawal din silang hawakan dahil napakadali lang nilang madistress. Pero may ilan din namang mga tao ang mismong nilalapitan ng mga manati, kaya naman nagiging pagkakataon na nila. Katulad na lamang ng mga beach goer na ito. Kaya naman pagkakataon na nila para makuha na ng picture ng malapitan ang mga manati. Sa karagatan, minsan bang nakita mo na kung paano sila mag-transport ng mga baka gamit ang barko o yung malalaking bangka? Hindi ko masabi kung saang parte ito ng karagatan, pero hindi naman napapasama ang mga bakang ito dahil may mga nakahanda naman silang mga tubig at mga pagkain kung sakaling malayo-layo ang kanilang pagdadalhan.
Hindi lang ang mga baka ang ganitong ihatid nila sa kabilang parte dahil maging ang ibang hayop din, lalo na kung ito ay kanilang gagawing karne. Hindi naman malala ang pagtrato sa mga hayop na itinatransport sa barko dahil binubusog din naman nila ito habang hindi pa naihahatid sa paroroonan. Hindi malaman kung ano nga ba ang pinomena na ito mula sa California dahil ikinagulat ito ng marami dahil bigla na lamang nag-invade ang napakaraming red tuna crab. Sa halip na ang makikita ay ang white sand, nag-iba na dahil naging pula na ito. Agad namang sinubukan itong tanggalin ng mga otoridad para malinis, pero hindi madali dahil sa sobrang dami nito. Tumulong na rin ang ibang tao, pero hindi para itapon lamang dahil kinukuha nila ito upang gawing pagkain. Mukha rin namang masarap ang red crab. Kaya dapat na hindi basta-basta lalapitan ang mga sea lion dahil sila ay isa ring wild animals. Nagagalit din sila kapag tingin nila ay may banta na papalapit. Katulad na lamang ng nasa videong ito, isang babae ang napatakbo nung subukan niyang lapitan ang sea lion para kunan ito ng picture. Kaya lang, mukhang hindi maganda ang mood ng sea lion at dito ay hinabol siya pabalik. Mabuti na lamang at nung kagatin siya ay mahaba ang kamay ng kanyang damit, kaya naman hindi siya nadisgrasya. Pinilit din ang sea lion na ito na makaganti sa mga tao habang nangingisda. Dito ay nag-aabang na pala siya. Paghila nila ng kanilang bingwit, dito ay biglang inagaw ng sea lion ang isda at agad niya itong inilayo. Nagulat din ang diver na ito nung dumagsa ang napakaraming dolphin sa kanyang tabihan.
Not. Oh my gosh.
Oh my gosh, she's gonna get hit by a dolphin.
I know.
<laughs>
Hindi naman delikado ang mga dolphin para sa mga tao dahil kaya lang sila nagkaganito ay meron silang hinahabol na mga isda. At dito napadpad sa diver na ito. Heto pa ang isang hindi nila inaasahan. Habang sila ay nangingisda sa gitna ng dagat sa California, nakasabay nila ang daan-daang mga dolphin. Halos magkaroon na ng stampede sa sobrang dami. Nakakatuwa lang itong tingnan dahil kahit na ang ilang species ng dolphin ay endangered na, makikita pa rin naman sila na marami.
Look at the fish. Dan, Devon.
Kung ikaw ang mangingisda, ay talagang magugulat ka na lamang din dahil pagbungad nila sa bangka ay ganito ang masasaksihan ng mga mangingisda na ito. Maraming agila ang nag-ipon-ipon para sa nahuli nilang isda.
Ito ang mga Kodiak Stellar Sea Eagle dahil para hindi na nga naman sila mahirapang mandagit pa ng kanilang makakain. Habang nag-e-expedition naman ang mga taong ito sa dagat malapit sa Antarctica, dito ay may isang pangyayaring hindi nila inaasahan dahil eksaktong biglang tumalon ang isang penguin sa bangka nila para ito ay makaligtas sa humahabol na leopard seal. Pagsakay niya ay hindi na nga naman siya nasundan. Kaya naman inihatid na lamang ito ng mga turista sa kanyang mga kasamahan. Marami pa ang ilang mga pangyayari sa karagatan na hindi lamang talaga naaaktuhan ng kamera, kaya wala sa social media, tulad ng ilang mga video na ito na ating napanood. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.